Hello po, good morning po sa inyong lahat. Ah, ngayon po ay alas tres ng madaling araw at kami po ni Bossing ay mamamandaw ng mga ipinain po niyang bubo kahapon. Bali, maaga po kami ngayon dahil ah, meron po tayong subscribers na gustong bumili ng, ng mga alimango at kasag. Wow, mayroon. Ulak. Malaki yan eh. Laki. Ito po yung huli po namin ni Bossing. Kagabi po, grabe po ang ano ah. Grabe po kaliwanag. Parang araw kagabi. Sobrang liwanag. Kasag. Talagang hindi nawawala ng kasaghan eh. Ayan po ah, mga kasag po. Pagka ganito bagay lubog ng buwan han eh.
Babala kayo kalaki.
Asaan? Ay, siya nga han eh. Pero po ang buwan. Sama po tayo kay Bossing sa pamamandaw. Ay, laglag. Wala. Aba, <laughs> mayat may malaglag.
Nakalpas ang huli na ito. Nakalpas ang huli. Ay, nakain yung kasag ay uhon. Nakalpas yung alimango.
Ay, di nakatakas.
Oo.
Ay, oo nga.
Ito.
Nakingay angat dito, honey.
Hindi, talagang di napasok.
Ah.
Kapa, hindi ko na, ba't namatay yung kasag?
Oo. Sinipit.
Oo.
Pero wala yung alimango. Nakatakas. Oh, nakay maraming laman. Kasag.
Ito, tatlo.
Wow, kasag po. Hmm. Meron pa po ay yung kasag.
Wow. Nagap.
Ay, huli. Ay! <laughs> Ba't yun nasa labas, Bossing?
Nagapos nga nung...
Ay! Ay, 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 ay! Ay, ano na yan? Ay, nakatakas na, Bossing.
Hindi ba na, nagapos nga tali.
Ah, ba lang. Ay, parang nabihay siya.
Nagapos na ito.
Parang payat naman.
Payat nga.
Alpasan mo na rin.
Nagapos nga na itong tali. Ah.
<laughs> Kaya hindi makaalisan, eh, nagapos na.
Lahi mo daw yun ah.
Aba, baka ako'y masipit.
Ako hindi.
Nasira na yung galamay.
Nasira.
Uh,
Ayun, may maaano uli pag nagluno.
bumagsak ay.
Ayan po. Parang sumabid-sabid siya diyan, honey. Ayun na, mataba, bossing yung isa. May huli po ulit kami, babae. Mm-hmm. Malaki. Parang payat naman ito, bossing.
Di mataba.
Mataba. At ayan po, nandito na po kami sa kubo. At ipapakita ko po sa inyo itong mga bubo na kulog. Itong mga bubo po na may mga laman kung ano yung aming huli. Ito po ang ating huli, may mga kasag. Ayan po, may kasag pa po dito at may alimango. Wow! Ito po, marami po tayo dito nahuling kasag. May kasag at may alimango. Ayan po. May alimango ulit. Ayan pa po, may alimango po ulit. Ito, may alimango ulit. Tapos kasag. Mga kasag na po ito ah. Tsaka dito po sa isang bubo, kasag rin po. At ito pong isang bubo ay may huling dalawang alimango. Isa, ayan pa po yung isa ah. Dalawang alimango po ang huli po nitong isa. Wow, thank you Lord. May pambenta na naman po kami. Kahit paano ay nakakabawi-bawi po kami ng gastos. Meron po si Bossing na pakakaalpasan na alimango. Mataba po kaya lang ay maliit pa. Alpasan po natin ng lumaki pa. Nasabitan eh. Yung tali. <laughs> Sumipit pa.
Tingnan mo ito isa't baka makalpas ah.
Mahirap din po pagpapalabas ng alimangot pag hindi mo po kabisado ay bukod sa pwede kang masipit, pwedeng matanggalan ng sipit, pwedeng matanggalan ng galamay.
Tingnan mo yung isa't baka lumabas ah. Pero ito yung mataba na. Pagbili na natin ito.
Ha?
Pagbili na natin.
Ay, ikaw. Kung mataba naman iyo eh.
Mataba eh.
Ay sige, yan lang isang iyong alpasan.
Magkano ba ang kilo ng ganay ang babae? Mataba. Mas mahal po ang ganayan. Mas mahal po ang kilo. Asan yung gunting mo? Oh, mabigat, Bossing. Nakinwari ko ito'y mataba. Ay, ilalagay na sa sako agad. Lalagay na po agad sa sako para po hindi po mapugpugan. Ibig sabihin na mapugpugan ay hindi po matanggalan ng mga sipit at galamay.
Sipit.
Ayan po ang ating kasag. Kamukha rin po ng alimango, kaya lang po ito ay maliliit. Hindi po lumalaki.
Repair lang ito, sira na naman ah.
Wow, malaki rin po yun ah. Mataba na kaya ayan, Bossing? Magkano kilo ng ganayan? Yan ang hirap ay. Aangatin mo na lang ay nasipit na ano pa siya. Mamatanggalan ng galamay. Mataba.
Mukha.
Ha?
Mukha.
Mataba.
Mm.
Tinatanong si Bossing, pakindat-kindat lang. Ano yun?
Laman.
Ah. Ayan po, pang tatlo. Nagagapusin natin. Dati po noong si Bossing ay payat pa, ay kapag nagagapos ng alimango, ay tinutuunan po niya ng paa. Ay pero dahil ngayon ay mahirap ng yung tumungo. Malaki na ang tiyan. Ayan, ganyan na po si Bossing magtali ng alimango.
Dito kay bago lang pating nato ko yung paghawak.
How?
Pagkagapos ng hawak. Pero karamihan na yun, makapaa.
Ah. Ay, alin ang mas madaling paggapos? Hawak o yung paa?
Ba ito?
Ganyan. Yung iba yung nakatuon dito, ah, sa ibabaw. Yung kanilang talampakan.
Dapat po'y maigi ang pagkakatali na yan para hindi po makaano, makapanipit. Sila'y sama-sama po ay mamaya pagsasama-samahin ay kapag ka po hindi maigi ang gapos, pwede silang magsipitan. Mag-away-away. Ano iyan? Lalaki?
Babae.
Babae. Halos lahat ang nahuhuli natin babaeng alimango, eh. Kakaunti ang sa mga similyang binili natin ay kakaunti pala ang lalaki. Kapag ka po similya pa, hindi mo pa po, lalo't maliliit, langaw-langaw, hindi mo pa po alam kung babae o lalaki. May ilan po na nagko-comment na pag babae daw, wag daw po namin hulihin. Para daw po manganak dito. Pero ba't ang sabi ng tatay ay hindi raw nanganganak sa loob ng fish pond?
Naalis nga.
Naalisan eh.
Eh di kung kung lahat ng
Hulog natin.
hindi, kung lahat ng magpapalaisdaan ay naitlog sa loob, hindi na sila bibili ng semilya.
Mm-mm. Di na paiitlogin sa loob eh.
Oo, sa loob.
Kaso po ay
Yan po ay natakas. Ang alimang,
gumagawa ng paraan eh, para makatakas. Sila po ay sa dagat talaga nangingitlog po. Kaya kung hindi po namin huhulihin ang mga babae, lahat po'y tatakas iyan. Hindi po sila talaga nangingitlog sa loob ng fish pond.
paano po naman kaming nag
Namumuhunan.
namumuhunan?
Malulugi. Kagaya na ito, pag tayo nagpapain ay halos lahat ay babae. Bibihira po yung lalaki na nahuhuli namin. Iyan, bossing.
Lalaki doon.
Ah, lalaki. Ilan ang lalaking gagapusin natin?
Iisa.
Iisa. Tapos, ah, eh, tapos ilan na ito ah?
Panay payat.
Apat, tatlo. Apat na. Ito pong nagapos ni Bossing dito ah, sa sako ay apat na peraso. Na puro babae.
Bali, ang nagapos po namin ngayong alimango ay pito. Ang nandito po sa sako ay apat na babae. Tapos may dalawa pa. Anim. Bali, anim na babae pala yung gagapusin natin at isa lang po itong lalaki ah. Ayan, isa po ang lalaki. Ngayon po, kung hindi po namin huhulihin yung mga babae at paaalpasan po namin, ay kami po lugi. Malulugi po kami. Saka kapag inalpasan po namin ito sa ilog, sa dami po ng
Manghuhuli.
nag, nagpapain sa labas ng ilog, paano naman po kaming gumastos?
Pabili ng pakain sa alimango.
Kami ang bumili, kami ang namuhunan.
Yung pagod ko.
Tsaka yan naman pong mga alimango na iyan. Ayan po yung talagang inalagaan para hulihin. Mahal din naman po ang similya ng alimango. Tapos yung ipapakain pa po namin dito. Kumbaga talagang namuhunan at gumastos po kami. Tapos kagaya na yan, puro babae ang huli, isa po ang lalaki. Kung aalpasan namin yung mga babae, pakakawalan namin, ay talagang lugi po kami. Ito po ay inalagaan po talaga namin dito sa loob ng fish pond para hulihin. Kung sa dagat o sa ilog tayo nakahuli, yun dapat talaga ialpasan para dumami pa. Ilan pang gagapusin mo, bossing?
Ano?
Eh, isa, dalawa na lang.
Isa na.
Ang pagpapalaisdaan po ay negosyo. Malaking puhunan po ang kailangan dito. Ito pong fish pond ay nirerentahan lang po namin. Yung mga similya na inihuhulog namin dito, binili po namin. Yung ipinapakain po namin, binili rin po namin. Kaya yung mga mahuhuli po namin, ibebenta po namin para yung puhunan po namin ay mapabalik. At saka syempre lahat ng nagninegosyo ang gusto ay tumubo at kumita. Paano po kami kikita kung ang mahuhuli namin po dito ay aming pakakawalan at aalpasan?
Alpasan.
So sana po ay maintindihan po ng iba. Na kaya po, yan po ay talagang inalagaan diyan para ibenta. At yan naman po ay pagka ganay ang babae, yan po hindi nangingitlog sa loob ng fish pond.
Parang payat din ito yata.
Kahit alpasan po namin iyan diyan sa loob ng fish pond para manganak ay hindi po. Gagawa at gagawa po sila ng paraan para tumakas. At sila po sa dagat nangingitlog. Ito po yung mga kasag.
Hindi kasya di yan.
Ito pa po, ah, palalabasin pa.
Hindi kasya dun ah. Kasya. Kaya on. Yun.
Yan po yung kasag. Ay, ay papahingi ko na lang doon sa bibili ng alimango. Ito na yung pinakantawad.
Yun.
Ay!
Sana.
Baby. Sige.
One in one four.
Aba, <laughs> parang kinilo mo na. One in one fourth po. Ayan. Ilang kilo kaya ito?
Yan ay hindi ko kayang sagutin.
Lagay mo nga doon. Kikiluhin natin.
Dos media.
Oo ah. Ilan?
Abay, tres media pala.
<laughs> Tatlong kilo't kalahati po. Hmm, tama. Yung lalaking alimango po ay tatanggalin po ni Bossing at iba po ang presyo na iyon.
Ilang guhit.
Kalahati. Ganda.
Malamig na kalahating kilo. Pagpalagay mo ng, oo, sa seven hundred.
Apat na guhit at kalahati.
Tapos yung babae po ay eight hundred ang kilo. Tanggalin mo na yung bossing. Kikiluhan na natin na yung babae. Yan po, nasa sako naman. Tatlong kilo.
Mm, sakto.
Hmm. Time is eight hundred. Ayan po, at ito na po yung alimangong nasa sako. Ito po ay binili po sa atin. Bibilhin po sa atin ng isa sa mga viewers natin. Ayan, ito po ay tatlong kilo. Tapos ito po yung isang peraso na hindi ko na po isinama dito ah. Ito po ay ibibigay na lang po natin sa kanya. Pinakang tawad. Ayan. Ito po ay... At ito pong kasag. Bibigay na lang din po natin sa kanya. At may suka na isang one point five. Ito na po yata yun. Ayan na po yung imimit po namin. Sino po si Sir Melvin? Ah, ikaw po. Ah, kamusta po? <laughs> Bossing, bigay mo yung nasa sako. Ayan po yung...
Wow. Tatlong kilo ay ano. Dapat pinarito lang sa ako nga lang dami kita.
Ah. Tapos po ay, isama mo na bossing yung isa.
Ayun. At ito yung kasag ah. Yun eh.
Ayun po ah, ay bigay na po namin ito ah.
Malaki. Ito tatlong kilo.
Ito po hindi ka sa...
Bukod hindi kasama sa kilo.
Oh, yan po ay bigay na lang po namin.
Ah. Ah, may free pa po.
Oh.
Kahit yung kasag, yung aming niluhan at yung madaling mamatay.
Oh, yan po ay free na rin.
Ah, ngayon po buhay ito. Kanina po yung buhay yan. Ay aming kinuha.
Na yellow one.
Oo, oo. Niluhan lang namin.
Oh, gawa po ng mas madali po iyang mamatay.
Ay. Madaling mabuhay, madaling mamatay.
Oo.
Huwag na natin isama.
Kaya niyeluhan po namin.
Para buhay pa itong
Oh, buhay, buhay, buhay.
Yung suka, bossing.
Ay, itong patay, doon na lang sa iba.
Oo.
Uh, huwag natin isama sa yelo.
Bossing, maraming salamat ha.
Ah.
Ito po ang bayad. Ate Nel, sa'yo.
Ay, opo. Ah.
Uh, ikaw ang treasurer eh.
Oh, ito, suka.
Ah. <laughs>
Suka ko yan.
Bossing, suklian mo.
Ay, may
Hindi, okay na po.
Ay, suklian mo, Bossing.
Okay na.
Suklian mo.
ay, ko na, yung muna, yun lang kung kayo na doon, papasok sa amin, yung buno.
Nice. Ah.
Oo nga, nadaan ako. Kilala ko naman yung yung kanto na structure.
Oo. Di po, tama. Yung,
Salamat po. Ah.
Nagpunta kami ng Dinahican eh, wala palang isda hanggang tong oras.
ah, ay, saka po ka,
Ah.
Puro.
nagdatingan. Nagsidating na.
Nagdating, siguro po yung nagdatingan na nung bago
Ito na yun, thank you.
Oo, sige.
mag-eleksyon.
Thank you po.
Sige po. Ah. Ingat po kayo.
Picture lang po lang po.
Ah.
Ah, <laughs>
Ah.
Ah, ganun na?
ah hello po. <laughs> Ah, sige po.
Pa-picture, pa-picture kay Bossing.
Picture daw po muna.
Ah,
Ay, Bossing yung alimango na dun sa labas.
Ay, hindi. Ayos yun, yung kanila.
Hindi yun mamamatay ito.
Yung walang yelo, hindi mamatay yun.
Ah.
kaya alimango hindi mamamatay.
Hindi po, nasa, nasa po.
Pinasok sa cooler.
Nasa loob.
Ah, oo, okay po lang. Huwag po lalalagyan ng yelo.
Bossing, thank you po.
Ah.